Guys, good morning. Good morning. Maayong buntag sa inyong tanan. Guys, ah, magluluto na lang tayo guys na madaling lutuin. Yung inasinang baboy. Yan lutuin natin guys. Okay guys, samahan mo niya ako sa aking pagluluto. Tara.
A few minutes later.
Yun guys, meron akong baboy dito guys na nabili kahapon. Ito yung uh, i-slice, slice natin guys. Medyo makapal. Yung laman, bawasan natin guys. Ayan na guys, nakapag-slice na ako guys. Ito na yung sasalang natin ngayon. Yan guys, ilagay na natin yung ating karne guys. Yan. Ganun lang yan guys. Tapos lalagyan natin siya ng tubig guys. So kung makikita nyo, isa lang, isang basong tubig lang. Papakuluan natin yan guys sa asin. Kuha tayong asin guys. Yan guys, yung asin. Yan.
Siyempre guys, lalagyan natin ito ng paminta. Para maganda-ganda guys yung lasa niya. So ihalo natin. Ayan, hayaan na lang natin na mag-reduce ang tubig niya. Pagkatapos, mismo ang sarili mantika niya ang magluluto guys. Parang ang style niyan is lechong kawali, pero hindi siya lechong kawali guys. Tingnan natin guys. Kaya guys, try natin. Kunti na lang. Konting-konti na lang yung tubig niya. Oh. Ganyan lang guys. Asin, paminta, pampalasa. Pero antayin na lang natin na maigas siya. Isara natin para ma makulob. Ayan na, silipin natin uli. So, konting-konti na yung tubig natin. Lagay na natin guys yung bawang guys. Yan. Para siya yung magpapabango ng ating nilutong inasinang baboy. Ayan. So, may tubig pa. Tatakpan natin uli. Maya-maya, buksan natin. Ayun na guys, silipin. Wala na guys. Na-reduce na guys yung mantika guys. So, hayaan na lang natin guys kasi puro taba naman yan. Hayaan natin siyang magmamantika. Yan. Huwag na natin isara guys para makasingaw. Ayan na, kung makikita nyo, naglalabas na siya ng uh, sarili mantika niya. Uh, siya ngayon, total malambot na yung karne. Ah guys, okay. Ano yan guys?
Ayan guys, nakaluto na naman tayo. Napakasimpleng luto. Ayan, sarap na ikain yan. Guys, hanggang dito na lang ako guys. Maraming salamat sa inyong lahat. At yung mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, subscribe na kayo para madagdagan yung maliit kong channel. Guys, salamat ng marami. Bye-bye.